Alright, magandang araw po sa atin lahat mga kababayan po natin. At ito na nga po, tuluyan ng tinapyasan ang budget ng Office of the Vice President. Magkano po ang tinanggal ng Committee on Appropriation na pinangungunahan po nitong si Zaldy Co, na galit na galit po kay Vice President Sara dahil nabulgar ang umano'y sila lamang dalawa ni Martin Romualdez ang may hawak at nagdedesisyon sa budget ng bawat departamento sa ating gobyerno. Ito po yung kanilang tinapyas. Mahigit one point two billion po ang kanilang tinapyas sa kabuuang budget ng Office of the Vice President na inaprubahan ng D B M na two point zero three billion. So ang natira lamang kay Vice President Sara ay seven hundred thirty-three million na ito umano ay pangsahod lamang at pangrenta sa opisina. At hindi lang po yan mga kababayan po natin, tinapyas ang para sa supply, yung mga personal services para sa consultant, financial assistant, yung mga renta at utilities expenses. At nilipat ito sa department ng D O H at ng D S W D. Yan po yung mga figure mga kababayan po natin. Ngayon, kung tinanggal po nila yung mga attached program na under po sa Office of the Vice President dahil sinasabi nila duplicate umano sa programa ng D O H, sa programa daw po ng, uh, D S W D, imawalang silbi na rin yung mga satellite offices ng Office of the Vice President. Bakit sinasabi po nating mawala na rin ng silbi? Dahil wala na rin budget para sa mga assistant programa na nakapaloob po sa Office of the Vice President. At tinanggalan po ng budget para sa pangrenta. So, anong mangyayari ngayon mga kababayan? Ibig sabihin, ang mga satellite offices pala ng Office of the Vice President ay maipo-pull out na lang. Kasi paano pa mag-ooperate ito? Una, walang pangrenta. Pangalawa, wala pong budget para sa mga program na naka-assign or yung under po sa Office of the Vice President. So makikita natin mga kababayan na sadyang pinipilayan, pinaparalisa talaga ng mga kongresistang buaya, no? Sa pamumuno siyempre ni Martin Romualdez, Zaldy Co at itong babaeng si Quiboloy ang operation ng Office of the Vice President. Mga kababayan, nakakalungkot man pero inuuna nila ang pamumulitika kaysa trabaho. Tama nga po yung sinasabi ni Vice President Sara na noon pa lang talagang gusto nilang tanggalan ng budget itong Office of the Vice President. At uh, nagkamali po sila dahil pinaplano pa lang nila ay alam na po ni Vice President Sara dahil may mga puting ahas din pala na nagbibigay ng impormasyon dito po sa ating Vice Presidente. Kaya hindi na po ito sumipot sa pangalawang pagkakataon. Sa unang pagkakataon ay hindi na rin ito sinagot Dahil alam niya na paglalaruan lang po siya at nakita nga po natin sa mga aksyon nitong si Quimbo at si Zaldy Co na mayroon po silang uh, uh, sinyasan mga kababayan at nadulas pa po itong si uh, uh, Quimbo na stick to the plan daw. Aba, may plano talaga sila at halata po sa bawat papel na inahawakan po nila na mukhang may nakatuka sa kanila kung ano ang kanilang itatanong at sasabihin laban kay Vice President Sara. Hindi lang po actually ito simpleng pagtatanong o pag-inquiry sa mga budget ng Office of the Vice President, kundi may kasama pang insulto at pamamahiya, at yan po ay hindi rin nagustuhan ni Congressman Marcoleta. Anyway, mga kababayan po natin, puntahan natin. Saan na pupunta ang mga budget? Ano ang paliwanag nitong si uh, Representative Quimbo sa pagkatay, uh, katay ang gagawin natin dito, sa pagkatay nila ng budget ng Office of the Vice President? Sige, pakinggan natin si Quimbo.
The Committee on Appropriations decided to recommend a reduced budget for the Office of the Vice President, and the reduction shall be split by the D S W D A I C S program and the D O H MAIFIP program. So ipapaliwanag ko lang po na ang decision na ito ay isang committee decision. Ang Committee on
Uwe, di nga. Baka desisyon na po yan ni Martin Romualdez at ni Zaldy Co. At siyempre kasama ka. Eh, ang tanong natin, mukhang bakit kinakabahan po? Mukhang masyadong pressure po itong si Quimbo habang nagpapaliwanag kung anong nangyayari po at uh, saan nila nilagay ang mga tinapyas na mga budget po ng Office of the Vice President sa D S W D at sa D O H. Mamaya puntahan natin bakit dito nila nilalagay. Alam mo, may personal interest po yan kung bakit nila dyan nilalagay. Alam niyo ba mga kababayan po natin, itong project na, uh, itong mga programa pala ng D O H na medical assistant at itong programa ng A I C S mula sa D S W D, yan ang madalas na ginagamit ng mga congressman sa kanilang pamumudmod ng ayuda at umano'y programa na medical uh, medical uh, support, no, mga kababayan. Yan ang panoorin natin.
Appropriations has one hundred thirty-nine members, and with respect to the budget cut um, of the O V P, ito po ay naging unanimous decision among the members. At lilinawin ko rin po na hindi pa ito final approval ng Congress.
Di nga, unanimous ba talaga?
Ito po ay recommendation pa lang po ng Committee on Appropriations for the plenary.
Mm-hmm. Mm. Okay. Alright. Sinabi niya po, recommendation pa lang ha, mga kababayan po natin. Kung yan ay recommendation pa lang, Ah, uh, Representative Quimbo. Eh bakit ang yabang-yabang mo po, Representative Quimbo, na sasabihin na good news para sa lahat dahil nadagdagan daw po yung pondo ng D S W D at ng D O H. So, bakit mo ipagmamayabang, no, na good news at nadagdagan na ang pondo ng D S W D at D O H kung yan po ay hindi pa pinal na desisyon? So, ibig sabihin, yung mangyayari pala na budget deliberation, budget forum, or uh, budget plenary sa Senado ay useless din. Kasi para sa inyo, yan na po yung pinal. Kasi dinideklara mo na eh. So pinapangunahan na po ni Teacher Stella Quimbo ah, ang budget ng Office of the Vice President na ang kanilang tinapyas ay hindi na ibabalik, no? Dahil nga po, idineklara niya na, sinasabi niya na po na para sa mamamayang Pilipino, mas marami tayong matutulungan na may sakit at biktima ng kalamidad. O baka marami po kayong magagamit para sa inyong personal na agenda. Gagamitin yung A X para sa pamumudmod ng ayuda, A X, tapos sabihin nyo dahil po sa tulong ni Representative Quimbo, Representative uh, Martin Romualdez, o kung sinong Tarpulano. Dahil yan po yung A X yung madalas yung ginagamit. At yan din po yung sa D O H, itong medical assistant, ang madalas nyo rin po ginagamit. Kaya nyo po tinanggalan itong Office of the Vice President kasi gusto nyo sa inyo lang po mapupunta ang pagpupuri, no, at yung credit ng sambayanang Pilipino. Pero siyempre, hindi na ngayon ka-epektibo yan. Ah, Stella Quimbo. Tuloy natin.
At uh, kagabi naman po ay uh, nag-second reading na rin po
Grabe, no? Mukhang hindi na sila natutulog talaga, no? Para sirain itong mga Duterte. Ibang klase ng script at ang kanilang stick to the plan. Alright?
ang uh, approved committee report na kung saan nakapaloob ang uh, recommendation ng reduced uh, budget for the O V P.
Alright. Mm. Mm. Mm.
So which means uh, nakakalendar na po ang uh, General Appropriations Bill as amended for plenary debates beginning September sixteen.
Mm. Mm. Okay.
And uh, hopefully po, um, kung masusunod po namin ang schedule, hopefully, sana po wala masyadong mangyaring masyadong eventful, ay matatapos po namin maaprubahan on third reading ang uh, General Appropriations Bill uh, by September twenty-five.
Mm. Ayan ito.
So yun po. At ilinawin ko rin po na meron pang another round of amendments. Uh, at ito po will be sa plenary na po. Uh, doon na nga po on the week of September sixteen to September twenty-five.
Um, so, ang nangyari po is while the Office of the Vice President, uh, the D B M, proposed or recommended a budget of two point zero three seven billion for the O V P, um, kami naman po, ang Committee on Appropriations yesterday recommended, to be exact, seven hundred thirty-three one hundred ninety-eight million pesos, which means uh, merong cut of one point two nine three one five nine billion pesos.
Mm. Okay.
At ang uh, reduction na yan ay ililipat po sa dalawang ahensya. And as I had mentioned earlier, um, for two programs, the D S W D, D S W D A I C S program, which, which is assistance for individuals in crisis situations, and the D O H MAIFIP, or the Medical Assistance for Indigent and Financially Incapacitated Patients. In other words, dalawa pong very important social protection programs ng ating gobyerno. So,
Nako po mga kababayan natin, gagamitin lang po nitong mga mandurugas na mga congressman itong budget na ito na nilagay po nila sa D O H at sa D S W D. Ito po ay gagamitin po nila sa kanilang personal na interes at alam po natin na madalas po sila namumudmud ng ayuda na imbis na D S W D ang uh, mamimigay, abay itong mga congressman ginagawa na rin nilang trabaho ang mamimigay ng ayuda. Tandaan natin mga kababayan, ang mandato po nitong mga congressman ay dapat magpasa lamang po ng batas na makakabuti po sa sambayanang Pilipino. Hindi nila trabaho ang mamimigay ng ayuda, pero tinatanggal na po nila ang trabaho ng D S W D at sila na ngayon ang namimigay ng ayuda at tinatanggal na rin nila ang trabaho ng D O H dahil sila na rin po ang namimigay ng medical assistant. Kaya alam ko kung bakit dito po nilagay nitong ni Representative Quimbo at ng kanyang kasamahan na umano'y sinasabi ni Vice President Sara na ang dalawang nagdidesisyon para sa budget ng taong bayan. Ulitin natin, ang binabanggit ni Vice President Sara ay walang iba kundi si Martin Romualdez at itong si Zaldy Co na galit na galit ngayon pagkatapos po silang pinangalanan at ibinulgar po ang kanilang masamang plano laban po kay Vice President Sara. At maya pupuntahan naman po natin sa isang video kung paano naman ginamit ng mga congressman na ang kanilang linya naman ay dito sa Quadcom, kung paano nila sirain at gumawa ng script, kwento para ituro po itong si P R R D na umano'y sangkot naman sa paggurgor ng mga tatlong Chinese national na sangkot sa illegal ng pulburon. So anyway, maraming salamat po mga kababayan. Huwag kalimutan mag-like and share po sa ating video at magkaisa po tayo para tulungan po itong si Vice President Sara dahil ito na po ngayon ang kanilang ginagawa. Hindi lang po basta-basta nila sinisiraan, kundi tinatanggalan na rin po nila ng budget dahil gusto nilang humina po itong si Vice President Sara. Pero hindi po yan mangyari kung magkakaisa po tayo mga Pilipino para sa kabutihan at sa good governance ng ating bansa. Mabuhay po kayong lahat. Maraming salamat.